Eto na, idol, ang ating ang ating iRekado. Ayan.
Ayan, ang lulutuin natin ngayon ay hindi basta adobo. May pa-surprise pa. Gusto mo ng tamis? Gusto mo ng asim? Kaya eto na. Sweet and sour chicken adobo. Ayan.
Wow!
Eto na yung mga rekado.
Meron pala ganyan.
Isang kilong manok para may laban kahit walang rice, di ba? Bawang at sibuyas, pang-amoy pogi sa kusina, di ba, sir?
Oo, nangangamoy bawang na.
<laughs> Suka at toyo, classic adobo mo na yan, di ba?
I love chicken adobo.
Brown sugar, sweet like your crush.
Oh, <laughs> talaga?
<laughs> Wala, sir.
Sinong crush mo? Di mo ba crush si, ano, si Kong?
Uy, hindi.
<laughs> Si Cong T V?
<laughs> Ayan.
<laughs> Alright, sino ba yun? Ano pa yun?
Kamatis para sa juicy vibes.
O yun.
Tapos pineapple o juice nito. Sweet and sour, parang ulit-ulit pero masarap pa rin, di ba?
Bakit kasi masarap ang paulit-ulit? <laughs>
<laughs>
Binabalik-balikan mo pag naluto yan, di ba?
Yes, sir.
Alright.
Ayan. Tubig, paminta, asin at mantika. Basic pero essential. Ay na nga, simulan na natin ang pagluluto.
Ay, exciting! Ano ba ang first step?
Yes. Ito na nga. Igisa ang bawang at sibuyas hanggang amoy pa lang parang gusto mo na ng almusal round two.
Ayun yung parang walang hustisya, yung may naamoy kang pagkain tapos uh, hindi, gusto mong kumain, hindi ka makakain.
Mm.
Yung, di ba?
<laughs> Yes, sir.
Yung mga ganong, uh, na, ganong uh, sitwasyones. Okay, go.
Iprito ang chicken hanggang medyo golden pero huwag sunugin na. Wala, huwag doon.
Ah, maging golden pa by Huntrix yung ano, <laughs> golden.
<laughs>
Yung song, yung music. O tapos,
Ilagay ang suka, toyo, sugar at tubig.
wow.
Pakuluin hanggang soft na ang manok, di ba? Ayan. Isama ang kamatis at pineapple. Haluin hanggang maging makintab ang sauce, parang crush mong bagong haircut, di ba, <laughs> sir?
Alright. <laughs> Parang nagpapasaring ka yata ngayon.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Ayan. Tikman, kung masarap, edi good job, di ba? Kung kulang, dagdagan mo ng love. Este, asin at sugar, di ba?
Oo, mas maganda pag sweet, di ba?
<laughs> Yes.
Ayan.
At ayan na ang ating sweet and sour chicken adobo. Pampagana at pampagising.
Okay na to, tikiman time.
Diba, sir?
Nako, <laughs> sarap talaga ng niluto mo.
Yes.
Alright, kaninong anak to? Shout out mo yung mga magulang mo.
Shout out sa nanay ko, si Marivic Asuncion, at saka sa tatay ko, Jefferson Asuncion.
Yeah, they are from, anong barangay kayo?
From Barangay thirty-six Aranio, sir.
Mga taga Aranio. Si, kilala mo si Dewisan? Aranio ba yun?
Hindi ko alam, sir.
Hindi mo kilala.
<laughs>
<laughs> Ayan, shout out po sa inyo lahat, sa lahat ng mga tricycle drivers, si uh, Papa Bulldog at saka si Sir Manny Paulino sa Cars at saka si uh, sa inyo lahat na naka-tune in ngayon. Yan. Eh, alright, uh, shout out din natin uh, mga idol natin dyan sa may M D Glow, uh, Prime eh, and Pamana.
Yes.
Magandang uh, morning sa inyo lahat mga idol. Okay, kay Doc, uh, Doc M and Boss B at sa inyo lahat mga idol na esthetician, kay Kumare at Kumpare. At yan na nga ang ating, ay, naku, pinakamasarap na irekado sa balat na radyo.
Ako nga ulit si Jasmine, ang iyong O J T dito lamang sa ninety-nine point five ang idol kong F M Supaya. Ang ating oras ngayon ay eleven thirty-six po.
That time check was brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, world-class quality.
A C S.